Noong July two, nineteen fifty-one, sa lungsod ng Saint Petersburg, Florida, isang tahimik na umaga ang biglang ginising ng isang nakakakilabot na tagpo, ang pagkakatuklas ng isang katawan na halos ganap ng naabo. Ngunit sa gitna ng silid na halos hindi naman nadamay sa apoy. Ang pangalan ng biktima ay si Mary Hardy Reeser, isang animnapu't pitong taong gulang na byuda na naninirahang mag-isa sa isang maliit na apartment. Ang nakagugulat na eksena, maaga noong araw na iyon, napansin ng landlady ni Mary na mainit ang doorknob ng apartment. Nang buksan ito, sinalubong siya ng matinding init at usok. Tinawag niya agad ang mga otoridad. Pagdating ng mga pulis at bumbero, isang kakaibang eksena ang kanilang nadatnan. Sa loob ng sala, nakita nila ang isang tumpok ng abo, ilang piraso ng mga butong natira, at isang paa na buo pa rin. Nakasuot pa ng tsinelas. Ang upuang kinauupuan ni Mary ay halos tuluyang nasunog. Ngunit ang mga kasangkapan sa paligid ay halos hindi man lang nadapuan ng apoy. May mga kandila sa paligid na natunaw pero hindi nagliyab. Wala ring senyales ng malawakang sunog dahil ang tanging nasunog sa lugar na yon ay si Mary at ang upuan lamang. At ang temperatura upang maging abo ang katawan ng tao ay kailangang isang init na di karaniwang abutin sa isang karaniwang sunog sa bahay. Ngunit paano nangyari ito kung hindi naman nasunog ang buong silid? Nang sumuri ang F B I at mga eksperto, iba't ibang teorya ang lumutang. Smoking accident, si Mary raw ay naninigarilyo at maaring nakatulog habang may sindi pa ang sigarilyo. Ngunit hindi nito maipapaliwanag kung bakit halos nag-evaporate ang buong katawan. Spontaneous human combustion, isang kontrobersyal na ideya na ang katawan ng tao ay maaaring kusang magliyab dahil sa kemikal sa loob ng katawan. Bagamat walang siyentipikong ebidensya, ito ang pinakatanyag na haka-haka sa kaso ni Mary. Wick effect. Ang katawan ay nagsisilbing kandila na kung saan ang taba ng katawan ay parang wax na unti-unting natutunaw habang ang apoy ay lumalaganap sa katawan.
Ngunit kahit ito ay mahirap pa ring ipaliwanag ng buo. Hanggang ngayon, ang kaso ni Mary Reeser ay isa sa pinakatanyag na misteryosong insidente sa kasaysayan ng forensic investigation. Maraming palabas, dokumentaryo at aklat ang tumalakay sa kanyang kaso. Ngunit sa kabila ng lahat ng investigasyon, walang malinaw na kasagutan ang naibigay. Sa mga tala ng kasaysayan, si Mary Reeser ay naiwang isang palaisipan, isang babae na nagliyab sa katahimikan ng gabi. Iniwan ang mundo na puno ng tanong at takot.